So, training kayo, tapos i-mentor ka habang nandun ka sa training. Tapos, may pitching competition na mag-i-invite si region ng angelpreneurs na possible na magbigay ng seed funding for that, pwede kung nagsisimula ka pa lang dun sa business proposal mo or kung meron ka ng business dun sa ano pa yung kailangan mo to grow. So, mag-i-invite na angelpreneur. And yung Bootcamp for Young Entrepreneurs, dahil nga may mentoring component yun, matuturuan sila dun how to further improve their business, ano pang kulang, and dahil nga meron siyang matching, so dun sa business pitching competition, nag-invite sila ng speaker, ng panel from DOST, SB Corp, and from DTI, kung ano pa yung programs na pwedeng i-match sa kanila. Kasi meron dun actually vineyard yung kanya. Ano ba yung businesses na malapit na sa'yo? Ano yung prospect na nandun? Ano yung potential na nandun sa area? So ikaw, pag-iisipin ka niya na, parang mas okay dito kung water refill station. Ang YEP ay hybrid. May regions na hina-hybrid siya. You can go to the nearest negosyo center. So DTI is within your reach. Kung gusto mong magsimula ng negosyo, hindi ka na dapat pa maghintay. Nandun na naman si DTI.